Pinisil ni Teresa ang balikat niya.
Hello mga idol. Kaon na to mga idol. Ito yung ano ko, tilapia, yun yung tilapia na may gata.
Naisip niya, baka siya ang totoong Gavin. Nakatitig si Alberto. Siya nga.
Okay, kaon na to mga idol.
Nakauwi pagkatapos ng trabaho, si Alberto.
Tilapia may gata. Tapos
Tumayo siya sa harap ng salamin, nakatitig sa kanyang refleksyon.
pritong galunggong pa yung baho kagabi.
Mas lumalim ang eye bags niya, mas maputla ang mukha niya.
Tapos may sasawan mga idol.
Huminga siya ng malalim, binuksan ang isang drawer at kinuha ang manipis na Nasa loob ang mga development notes, clippings at reports na tahimik niyang kinolekta.
Suka with tuyo, may sili. So itong kanin ko mga idol. Kain na tayo.
Sa gitna, isang file ng nawawalang tao, Paola Aquino, 30 taong gulang, nawala noong 2018.
Kain mga idol, kaon.
Kasambahay, hindi natagpuan. Kinuha ni Alberto ang lumang litrato ni Paola.
Mates.
Ang mukha sa larawan, siya ang parehong mukhang bumabagabag sa kanyang mga panaginip. "Bakit ko nakikita ang mukha mo?" bulong ni Alberto. "Bakit walang naniniwala sa akin?" Kinagabihan, tumunog ang telepono. Si Gavin yon. "Alberto, libre ka ba?" tanong ni Gavin. "Anong meron, Uncle?" "May nahanap akong ilang dokumento sa town archives. Kailangan mong makita."
Sarap ginataan mga idol, no? Sarap yung ginataan ba? Babawan og talong mga idol. Talong tapos may kamatis. Talong.
Agad umalis si Alberto. Madilim ang town council office maliban sa mahina at ilaw na liwanag mula sa desk lamp ni Gavin.
Sawsaw sa suka may sili.
"Eto, tingnan mo," sabi ni Gavin. Inislide ang papel sa mesa. Kopya ito ng 2017 housing registry. Sa ilalim ng pangalan ni Carlos Soriano, may isa pang nakalistang pangalan sa parehong address, Paola Aquino, temporary residence, no contract.
Prito, galunggong. Puro isda.
Nakatira siya sa bahay ninyo, mahinang sabi ni Gavin.
Para organic.
Nagtrabaho siya roon at siya rin ang babaeng nai-report na nawawala kinabukasan. Nanigas si Alberto, nakatitig sa papel. "Nakatira siya sa bahay ko," mahinang niyang bulong.
Kaon din, kaon tayo.
"At wala ni isang tao sa labas ng pamilya ninyo ang nakakaalam tungkol sa kanya?"
Ito na, ito.
Nagsandal si Gavin sa kanyang upuan, mahinahon pero seryoso ang boses. "May isa pa akong sasabihin, Alberto," dagdag ni Gavin. "Sinuri ko lahat ng ospital sa Fairview County para sa mga birth records mula 2018 at 2019.
Naluto na yung ginataan eh. Nakabidyo rin ako kanina.
Ang pangalan mo wala sa alinman sa kanila."
Nung sinalang ko ba. Nakabidyo rin itong ginataang
Napatitig si Alberto sa kanya. "Ibig mong sabihin, parang hindi ako Israelita?
tilapia. Ano, naluto na, kinain ko na.
Parang wala kang tala sa sistema?" Kalmang sagot ni Gavin. Alberto, Imposible. Baka nga ikaw talaga ang anak ni Paula. Nilunok ni Alberto ang kabigatan.
Tingnan ko yung upload mamaya.
Sa tingin mo, nawala si Mama dahil sa akin?
Kaya ito.
Hindi ko masabi ng sigurado, sagot ni Gavin.
Ang pilihan ko no.
Pero kung anak ka niya, baka konektado ang pagkawala niya sa iyo.
Kaon mga idol.
Makalipas ang ilang araw, bumalik si Alberto sa lumang bahay.
Talong, no? Talong. Sausaw sa may patis.
Halatang tumanda na ito, nagsisibakbak ang pintura, basag ang ilang bintana, ligaw at makapal ang mga damo sa bakuran.
Patis. Mali pala. Patis toyo pala. Toyo masili. Galunggong.
Pero naninirahan pa rin doon si Carlos.
Ang kalaki oh.
Lumipat na si Danila 2 taon na ang nakalipas para alagaan ang kanyang ina sa probinsya. Pindot ni Alberto ang doorbell. Dahan-dahang binuksan ni Carlos ang pinto, nakasimangot.
Ulo ng tilapia, ang laki.
Ikaw pala! Gusto kong pumasok, mahinahong sabi ni Alberto. Sandali lang. Nag-alinlangan si Carlos, pero tumango rin, hindi makatingin ng diretso kay Alberto. Ang bakuran ay halos kapareho pa rin ng alaala ni Alberto.
Dami.
Ang mga damo ay umaabot na sa kanyang baywang. Ilang sirang ladrilyo ang nakalitaw sa lupa at sa pinakadulong sulok ang lugar ng dating balon. Nakabaon sa ilalim ng mga damo at lupa. Gusto kong magtanim ng mga bulaklak dito, sabi ni Alberto.
Gamit pa na yung tilapia yung may gata idol.
Itinuro ang hubad na bahagi malapit sa sulok. Lumalim ang kunot ng noo ni Carlos.
Ngayon lang ako katikim.
Ano ba talagang balak mo?
Nagata ko. Request ng mga
Maglilinis lang naman ng kaunti, sabi ni Alberto.
sakop nila.
Parang kaswal lang. Baka magtanim din ako ng gulay sa susunod. Nakangilo ang panga ni Carlos. Kumislap ang inis sa kanyang mga mata. Pwede kang magtrabaho kahit saan.
Hindi sila nag-request, di ako makaluto ng ganito.
Huwag lang diyan.
Gata na may tilapia.
Bakit hindi? Tanong ni Alberto, lumalapit sa gilid ng hardin. Dahil sinabi ko, singhal ni Carlos.
Kaya try kong gata.
Nakatitig si Alberto sa kanya. May nakabaon ba rito? Lumakas ang boses ni Carlos. Ano bang pinapahiwatig mo? Ako ang nagpalaki sa iyo sa loob ng 20 taon. Hindi, mahinang tugon ni Alberto. Pinalaki mo ang batang walang gustong hawakan, ang batang may alam sa katotohanan. Tumigil ka bago ko, naputol ni Carlos ang sarili niyang salita. Pero ang mga mata ni Alberto
Sarap video ko. Thank you.